Masayang pinagdiwang ng mga Pinoy sa Oman ang piyesta ng Santo Niño doon. Taon-taon itong ginagawa sa Holy Spirit Church Gala bilang pasasalamat sa mga biyaya at gabay na binibigay ng Panginoong Hesus para sa mga Pinoy doon. May balitang Middle East si Rowen Soldevilla.
Nadagdagan ang bilang ng mga kabataan na naging deboto at dumalo sa taunang pagdiriwang ng Fiesta ng Santo Niño. Dahil sa dami ng mga kabataang deboto sa pagdiriwang ngayon ng Fiesta ng Santo Niño, nagkulay pula ang loob ng Holy Spirit Church sa gala dahil sa mga damit ng mga batang deboto ni Santo Niño. Binasbasan sila ni Father Roberto Peralta na nag-alay ng misa para sa mga deboto. Taon-taong ipinagdiriwang ng Pinoy Parishioners ang piyesta ng Santo Niño bilang pasasalamat sa mga gabay at biyayang tinatamasa nila.
Ito ay uh, taon-taon ang gaganapin sa Oman at uh, sa tulong ng lahat ng Filipino community dito sa simbahan, ito ay nairaraos ng uh, maayos at masaya.
Nagumpisa ang kwento ng Santo Niño nang dumating si Ferdinand Magellan sa Cebu noong April fifteen twenty-one. Inihandog ni Magellan ang Santo Niño kay Reyna Juana bilang simbolo ng pakikipag-isa ng Pilipinas at Espanya. Naniniwala ang ilang Pinoy parishioners na patuloy silang ginagabay ng Santo Niño sa kanilang pang-araw-araw na buhay.
Nagpasalamat po kay Señor Santo Niño dahil nandito ako sa Oman, may trabaho, at saka for the good health sa family ko nasa Pilipinas at saka yung husband ko na nasa Holland. Kahit malayo po kami sa isa't isa, uh, buo pa rin kami dahil nandyan si Santo Niño naggabay sa amin sa araw-araw.
Maganda raw tularan ang imahe ni Santo Niño dahil sa magaganda at banal niyang katangian.
Tao, kung lahat ng tao ay magiging katulad ni Santo Niño ang puso, talagang magkakaroon ng pagmamahalan sa buong mundo. So yun ang nadudulot ng Santo Niño, talagang pagpapatawad, pagmamahal, at saka magtiwala sa Panginoon one hundred percent.
Natuwa naman ang mga kabataang Pinoy dahil sa kanilang murang edad ay namumulat na sila sa pagmamahal sa Diyos. Nagbabalita sa Middle East, Rowen Soldevilla, Muscat, Oman.